Ako magsabi ako kasi wala man kaming international doon sa Dipolog.
Kami namin may
Domestic raman.
Duha.
So maglabay Malabay jud kog Manila, so makaadto ko dito sa OFW Lounge, magkuha kog e-card, magkuha kog unsa pa diha.
Duha to Davao gani no.
Maingon man kog Qatar, Manila, Dipolog. Ano na ko tiguwang ba siya diha. Lisod pod.
Sabi na ko. <clears throat> Nag ay kaluyan ka niyo. Magpaabot ako sa kuan ni Kapre. Di na kalit raman siya duol gahapon. Nag siya na.
Baka din mo sa sungat na mauwi na dito.
Aningo naman siya daan. Nako kana kabalo na makauban. Siya na siguro nako, oh, kabalo naman siya pero sa pagtulog lang ba? Sa pagtulog lang ba ano? Nga mangita pa jud ang alaga nako sa kuha. Milo, milo, milo. Ah, sabi ano? Mga anta guys. Adobong halang.
<laughs> Kaon man mangita pa man ang bata.
Hala, blood, blood, eh.
Dilis.
Lami kaayo. Unsa ni?
Kadya na gabi manok.
May suka.
Hindi ako sa baby oh.
Dami nung tinapay. Nahiya man kami magkuha dito. Guys, mga unta guys. Naputol akong lives ganina, Charles. Mga untag bulad.
Oh,
Ay, excited na talaga. Excited na akong ano, mag-relax ba, Char? Hello, ay. Hello, Ate Lani. Shout out diha sa Dubai. Hello, Ate Milda. Shout out da sa Tibagon. Akong mga ang nagtanaw ba kay taga Tibagon jud. Mapako ka uli. <clears throat> Wala pa ko kuan 6 days. Char. 6 days, 6 days ba? Kasi one week lang man sinabi ni amo eh. Lami jud kay ako may nagluto adobong manok. Adobong Pinas ba? Na pa napajoy ko ng kuan di bulad. Sawsaw sa suka, lami kayo. Adobong halang man ito, ipahalangan ako para mawa ang lansa. <laughs> Mawala jud ang lansa basta nasa suka og kuan. Asin. Hugasan nimo ba?
Ihugas. Na mga nabuhat. Lilaw na butangan ng og kuan, luya.
Igisahon talaga siya.
Ang luya, di man talaga ko ikuan. No. Wala na ako gikuha. Kuan man gud ang luya, i-ano lang man gud na siya. Nakuha na ano siya para katong baho sa luya mo na lang kuan kuan.
Kam di mo kuhaon kay lahi ang manok diri lang sa kaayo dili mo tuo. Gahi kay batikulon.
Hasta yung lami ate na with coke jud na siya kay dili jud pwede nga walay coke kay mayo na ako ang life. Charot. Lami kay guys. Kaon ta kay sa Pinas wala na ni sa Pinas. Joke, joke, joke.
Limit na ka sa Pinas lechon baboy eh.
Ay, di man ko ganag lechon baboy kayo.
Panit manggod.
Panit ako na.
Panit tinugba.
Guno ganan ako kinilaw. Bulad. Kung bulad dito na tanggalon ang ulo.
Mga napa
Goodbye my head.
Napa ko eh, mga pila ka bulan, upat. Upat
Kami extend pa man ka ako di na yung extend.
Upat na nga ikabulan diri.
Ay, Extend na ganyan ako ah.
Days raman good.
Aton si uto ako na ano ba?
19.
Ay, 19. Ay.
2 weeks, mga 2 weeks.
Dili, ah, 19 ko nagkuan starting pero naabot ko dire ba 18. It's you.
Sa timing daw
Ay, bastos.
Yawa na live.
At least lami. Ay. Inom kag coke okay nga. Amot biya ka. Hello Ate M, shout out. Shout out da sa ano.
Ano ko ito?
Tago food.
Nag-ando na lang sa live. Red ko.
Payat, nga payat makadaan.
Daan. Mas.
Payat ko ka karon. Hindi na pakanon ta kag maayo. Ang lamion ko ng luto for 3 days.
3 days.
Hello te. Namin dili sa kuan.
Kusina.
Kusina. Kusina ng mga katulong. Ngaon ni.
Kala ko chicken ko ano dyan. Kala lang.
Kuko sa dito ka unod. Lawa man ay unod imo ha. Aw na dai. Mga tagbi. Hangul.
Hangulak. Lami na kay itulog bay.
Ito ko ka mata.
Sa to?
Ni ko na bulad oh. Ako bulad. Dara oh. Di ba kuha lang diri oh, pag ano lang. Sa man ni uy. Tago pa man mo kuan bulad man ang oh.
Medyo si Jim hilig kay <clears throat> tago-tago og mga kuan. Ay ka na baso. Ah. Nami jud kay siya. Napakaliha mere. Mama siguro mga refresh kay gahit man.
Gahapon pa mong gud na.
Makapakaon nga. Dapat karon giluto. Nagluto ko sa inyo ah.
Pisti ka? Nagluto ka sa mo ah? Imong gikuan mo kung dili ka kaluto kung may manok. Di ko kaluto og bulad din naon kay ang tiguang magsuroy-suroy. Ang baho.
Wala man si tigulang.
Ang sabi kay balon ako nga wala man day siya diha.
Ano?
Tigluto man may bulad magabi man. Kay naa na siya sa sulod tanan.
Te, mga unta te.
Pareha ni Bruha o nagmata-mata ra di ay masulod magud ang baho di sa sulod. Tawagan na ron.
Nalam siya nag-stomach. Lagi pasok si Sungit eh.
Ay, meron usa na po di mo giluto. Ayang bulad gahi kayo ko ano, Qatar ng baho ana.
Ngabot si Sungit yun ba? Nagtabaw rin Sungit.
Uy.
Kao na te.
Saan kayo nagpunta?
Sa Kalipa. Tapos pinunta namin si Mama doon.
Asa?
Hindi na namin pagkain.
Nasa siya?
Sa Value Medical Complex. Oh, saan sa mga gabi. Bili na namin asin tsaka ubos dalawa.
Hindi pa uwi. Anong ginawa niya doon?
Ewan. Ewan. Hindi naman pumasok.
Hello Ate Mian.
Sa TikTok?
Ito sa Maidi. Wala pa si Sungit.
Wala pa.
Sa kong.
Check up kami.
Nagano man si mama dito sa complex?
Guys, busog na ako guys. Char. Char, charot.
Patulog na ako, alauna na.
May nakuha na ng yelo yan.
Payat, di makapayat o sa dikuan.
Sa picture lagi, pero sa personal, wala na naman.